Yun, no. Yan, bali po magandang ah, kamusta po kayo lahat mga kapanganay. Ah, ngayon nga po ay ako ay hindi nakapag-vlog dahil po yun nga po sa kalagayan ko. Mga kapanganay, ha, kamusta po kayo? Kung saan man po kayo naroroon. Pero ngayon po ako, si Kapanganay ay okay na po ang kondisyon sa uh, dalawang linggo na dinadialysis. Opo, balik po sa dati ang katawan ko. Di yun nga po, nung, ang huli ko pong vlog ay nung ako'y naghatid ng hand tractor do sa aking palayan. Ay ngayon po ay namotor ko pa po yun. Pero ako po noon ay nung mga susunod na araw na yun ay ako po ay parang wala nang gana na mag-vlog, magtrabaho. Dahil ako po ay napansin ko po sa sarili ko, ako po ba'y nahahapo at saka laging ngalos. Yun po ang aking napansin. Tapos po ay di kahit po gayon, tayo po naman ay hindi atin gaanong kinukat, nagtatrabaho nga, ay di tuloy pa rin po ang aking saka. Ay di dumating na nga po yung namanas po yung aking paa. Sabi ko ay sa, ayan, kay kabis friend, ah, ba't kaya namamanas sa aking paa? Di bali sa akin po, bali wala dahil wala po naman akong nararamdaman. Wala po, walang... Ay ngayon po, ay yun pala, ay ako'y nagpapunta na sa clinic, nagpa-check up. Di ako nga po ay chineck up nila. Nagpakuha ako ng dugo. Ay yung pong aking creatinine ay mata mataas po ang nagresulta. Yan po. Tapos po ito po yung resulta nga ng ating creatinine. Makikita po ninyo dito. Dito. Yan po oh. Bali po ito ay kung, kung kita ninyo, ito po yan oh. Ang creatinine ko po ay yan po. Bali po yun oh. Ah, ito po yung aking mismong kwan, yung pagka-laboratory. Ang creatinine ko po ay one five six two. Yan po, na dapat ay zero point seven zero hanggang zero point one four zero. Ay ngayon po ay di tapos po ay ang aking wala po dito yung hindi ko nadala yung aking hemoglobin. Ano, hemoglobin. Narito po, alam ko narito. Na uh, para po mababa, parang sa sais na, mahigit sa islaang ay di gawa po nung doktor. Sabi sa akin ito'y ayun po yung aking hemoglobin niya, no. Bali po eh, he, Hemoglobin yan, bale po six, six point eight, dapat po one thirty. At uh, yan po ang aking result, six point eight, eh di mababa po. Ngayon po ay di wala po naman ako nararamdaman, kundi niya, hapo, parang napapagod. Di ako po kinalunisan ay dala ko yung aking resulta. Ako nagpa-check up. Ngayon po ay di sabi ng doktor na tumingin sa akin, ito ay huwag mong baliwalain. Sa totoo sir, malakas ang resistensya mo. Ang dugo mo kulang na. Ay di yun nga po. Binigyan po ako ng reference na dapat ako ma-admit na. Pero para pong ayaw ko pa dahil wala nga po ako nung nararamdaman ay. Ay ngayon po mga kapanganay, ay di, di ako po ay binigyan ng reference na para ako ma-admit. Noon din pong araw na yon, hinanap ko po ang aking magulang. Ako po'y solo ay. Ako po'y la-, lakad lang, lakad. Di tayo po'y solo. Sabi ko, anay, ako ay parang mapapa-admit na ay may dala na akong reference. Ay di ako po sinamahan ni yung kapatid ko, si Kalayas at saka si Bunso. Yan. Ngayon po, ay di ako po lakad na lakad pa rin sa ospital. Sabi, ah, yan ang lakas niyan na, sabi ng mga nurse. Sabi, ganun nga po, malakas po naman talaga. Hindi po ako sakay sa wheelchair, eh, nung pumasok ay. Ayun po, ang resulta po ay ganun. Tapos po, ay di ako pina-admit na, yun, nagka-okay na okay na po. Wala po ako nararamdaman, malakas pa rin po ako. Kahit po ako magtrabaho pa rin sa bukid ay pwede pa rin. Kaya lang, medyo hapo ako. Ay di ngayon po ay nagkuha na agad si doktor na doktora. Sasalinan ako ng tat-, sinalinan po ako ng tatlong bag na dugo. Gawa nga po mababa, baka daw po ako ay mag-collapse. Tatlong bag na dugo, yun. Di, sa limang araw ko po sa ospital ay para pong palala ay palala ang kondisyon ko. Pero ako po pinipilit na, yun na nga po, kita na nila yung resulta. Ay ako'y sabi sa akin ay, sir, magpa-dialysis ka na po. Ay ako po'y natatakot. Gawa ng alam ko pag dinialysis, parang wala nang yung habang buhay na, edi ako po ay na-admit. Nagpa-admit ako, ah, nagpa-discharge ako. Limang gabi, tapos po ay apat na gabi lang po ako dito sa bahay. Ay ano po, sakit na ng aking mga katawan. Sumakit ay sumakit na lalo. Tumaas na po pati ang aking B P. Nagwa one seventy, one sixty, one fifty. Yan po lagi, lipat-lipat lang doon. Ay di ngayon po ay ako po ay sumusuka na. Na wala nang maisuka. Eh, di niya po, wala akong maisuka.
Sabi ng aking ama, ah, dalhin mo na yan sa, uli sa ospital. Sabi ko, yan, gusto ko nga magpadala na uli at ako'y magpapadialysis na uli. Magpapadialysis na nga naman. Yun ang desisyon ko na. Ayun, ako po ay apat na araw dito sa bahay. Tapos ako po ay, yun, pinasok uli ako doon sa ospital uling iyon. Dito sa community Tayabas. Ako po naman eh, ganun uli. Ah, ikaw, ikaw eh, ka-admit lang nga, sabi nung nasa emergency. Sabi ko siya nga po, ako po ay magpapadialysis na. Yun, hinanap po yung doktor. Tapos ay nagpa-kuwan. Gawa po ng si Doc ay nasa parang nagraround din sa Lucena, kung saan saan. Ay din, biglaan po. Tapos eh, namagdamagan po ako na ang sakit ng tiyan ko pa. Ah, ng, ng katawan, hindi po tiyan, katawan. At saka po ako duwal, duwal na duwal na. Gawa nga po ng iba na po ang aking pakiramdam. Ay di ngayon po, ay yun nga po. Di ngayon po, ay di ako po ay yun, binutasan na dito. Ay maginhawa po nung ako ay na-dialysis. Yun. Kaya ito po namang kuwan na ito, ah, masasabi ko po sa inyo mga manonood ko, kung sino nanonood, ito pong aking sakit na ito, na ito po ang kuwan ay stage yan, no? Ah, yan. Bale po ito ay K C D five. Kahuli-huli yung pong stage. Pero ako po ay kahit po kahulihan, marami po nagsasabi na talaga pong transplant ang kailangan nito. Pero yun nga po, wala po tayong magagawa. Di hanggang gano'n na lang po, hanggang ako ay sa mag-dinadialysis. Hindi ko po alam kung hanggang kailan yun. Ako po ngayon ay eleven, labing isang salang na sa dialysis bukas. Bukas po ay kalabindalawa. Yan po mga kapanganay ang aking kuwan sa Lucena. Yan po. Ay di ngayon nga po, balik tayo doon sa ako po dinadialysis. Ayun po pala sakit ko, nakuha ko ay sa mga pagkain, dilata, frozen, mamantika, soft drinks, chichirya, yan po. Dahil po ako kapanganay, sa totoo lang, iniingatan ko po ang aking sarili. Ayoko nga po na magkakasakit. Ako po hindi nag-iinom. Kahit po kailan. At saka po sigarilyo, hindi rin po. Ang yun nga po laang, kaya lang di tayo nga po araw-araw ay nasaka sa bukid. Yan, kita po naman ninyo sa mga vlog ko. Ako po ay lagi ko pong dala ay dilata. Pag di po sardinas, tuna. Yan po ay palit-palit. Meatloaf, Reno. Yan po, ganyan po. Yan po mga um, Argentina na corned beef. Yan po. Tapos po ay pag umuwi po ako sa bayan, wala po naman magluluto.
Magpapabili po ako sa anak ko, halimbawa po ay yung mga quick-quick. Yan na lang po. Yung mga may sabaw, halimbawa po yung mga masasarap na luto, ay yung po pala yung mabitsin. Maraming mga sangkap na nakakasira sa katawan. Sa hanggang doon po ako nakakuha. Kaya po, ang aking payo sa inyo, mga manonood ko, kung, si, kung saan po kayo naroon, hindi po masama na kumain, pero kayo po ay mag, ibig ko sabihin ay yung bawasan ninyo. Tayo po naman ay nakadepende kung tayo ay, yung iba po mapera, yung iba ay wala, hindi na bibili po yung gusto nila. Pero sa ganang akin po, inyo pong medyo bawas-bawasan na, lalo po pag umiidad na. Ay di, ito po, ang kondisyon ko po naman ay okay. Yan, yun po masasabi ko. Balik sa dati, yan po, ang aking katawan. Yan. Ako po nung unang dinadialysis, ako po ay ano, laki ng muka, maga, katawan ko maga. Ang tiyan ko po, malaki, parang buntis. Ang paa ko po, sabi nila parang elepante. Sabi, nakakatakot ka pinsan. Di, sabi ko, okay lang. Pero ang akin po ngayong kuan, ang pinaka-routine ko, alas singko, ako po ay nag, dito po sa tayo ko, balik-balik ako dito sa aming terrace, na dyan sa may malaking puno ang aking kuan. Ako po ay nag-exercise, lakad-lakad, inhale, exhale, yan po. Ako pinatulog ng maaga. At unang-una po, hindi ako na kain po ng may asin. Wala pong kare-karekado ang kinakain ko yan, mga kapanganay. Sinasabi ko po sa akin nagmula, walang kare-karekado. Sabi, may nagtatanong nga po sa akin, aba, kaya mo kainin yan? Eh, sabi ko, eh, yung ikagagaling ko, gagawin ko. Dahil kung ako din may kasalanan nito, ay ako rin ang mag-aayos. Yun nga pong mga dinadialysis doon, kita ko po, kinakain pa rin nila yung mga bawal. Pero ako po talagang hindi. Ako pinagkukon sa sarili ko. Gusto ko pong agad ang paggaling, yung hindi na po ako madialysis. Ang pangarap ko ay wala na ngayon, kundi ako'y gumaling at hindi na madialysis. Yun po lang ang pangarap ko sa panahon ngayon. Ako pinagpapasalamat sa yung po napanood. Nakita ko po yung video ni Kabisprin na siya po nag-update sa aking palayan. Kita ko po doon yung mga comment. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta, sa dasal, sa mga payo. Ako po, hindi ko po nalilimutan yon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, mga manonood ko. Ngayon po, unang-una, hindi pa rin ako na Nakakalimot sa Panginoon. Ako po naman eh, kahit sabihin mo wala akong sakit, araw-gabi, araw-gabi, ako po ay tumatawag talaga sa Panginoon yun, nagpapasalamat at saka nahingi ng kumbaga'y gabayan mo. Yun po, ganun po lagi ako, mga kapanganay. Gawa po ng tayo po naman ay hiram din nga lang natin ang ating buhay. Ngayon po, sa akin po nangyari itong stage five na ito ay siguro po, ibinigay sa akin ng Panginoon ito ay kakayanin ko. Pero talaga po yung aking kinakain ay wala. Ang, ang po, ang kinakain ko po ay repolyo. Lalagyan ko lang yan ng kalamansi, paminta, sibuyas, bawang, kaunting tubig. Yan, yan lang po. Oatmeal. Oatmeal na walang flavor, yung original. Tubig lang mainit din. Wala po lasa talaga. Okra. Yan po ganyan. Mansanas. Yan po ang kinakain niya sa panahon ngayon. Sa isda po, tilapia. And bangus. Yan po ay wala ding asin. Wala. Lahat ay nilaga. Lagi ang palasa ko po mga kapanganay ay kalamansi, paminta, bawang, sibuyas. Doon po lang ako umiikot ang aking kuwan ngayon sa panahon sa dalawang linggo kong um, nagda-diet. Yan. Pamula po nung ako'y lumabas sa ospital, dalawang linggo na po ngayon ay. Kaya po ako po naman ay si kapanganay malusog. Para pong balik sa dati talaga. Kung tutuusin niya po, ito ngayong pangangatawan ko ay pwede na po. Pwede po ulit ako magtrabaho sa bukid. Kaya lang hindi po pwede dahil po ako mayroon ditong butas. Ay hindi po. Pero ating papag-ingatan ng ating sarili. Yan. Yun po lang masasabi ko nga sa inyo, kayo po yung mag-iingat din lagi. Yan, yun po pala mga kapanganay. Yung pong kalagayan ko, stage five, chron, ano, chronic disease, uh, kidney disease. Ang dami pong bawal. Yung pong mga masusustansyang pagkain, mga bawal po sa akin ay talaga pong piling-pili. Katulad po ng pag-inom ng tubig, dapat po isang litro lang. Katulad po ng saging, hindi po ako makakain. Dahil baka daw po tumaas ang potassium, magkaroon ng mga komplikasyon. Di akin na lang po sinusunod yung, kahit nga po dito ay sila po, nag, yung mga, ako po ay ngayon, sa panahon ngayon, ako po ay narito kay sa aking magulang. Gawa ng, yun nga po, ako po ay sa totoo lang, kung hindi nyo nalalaman, ako po ay wala ng asawa. Ako po ay six years na na walang asawa. Yan, yan po mga kapanganay, yan po ang aking buhay. Pero ako po may dalawang anak, kapisan ko rin dito. Kaya po, Yan. Ngayon po ay di mahirap nga po. Piling-pili ang kinakain ko. Ako po ay basta po ang nakuha ko sa aking karanasan sa, sa buhay ko talagang sa dumating ito ay ah, yung pagdisiplina sa pagkain. Ayun po talaga hindi ko malilimutan. Yung tuwing umaga mag-exercise, ah, alas singko hanggang alas sais. Yan po ang ginagawa ko dito. Dito lang po ako sa balkon. Hindi pa po ako nalabas sa bukid. Dito lang po ako sa balkon. Sa aming terrace. Balik-balik ako dito. Ito po na medyo mahaba. At di balik-balik na lang ako. Dito po ako nasisikatan ng araw hanggang alas sais yan. Malaki pong ginhawa. Yung aking... Ngayon, balik po sa dati. Pati ang aking pangangatawan. Kaya nga lang po ako dinadialysis. Tapos po, di yun nga po, walang madaming makain. Ang ako po nakain ay oatmeal sa maga. Isang tasang oatmeal na wala pong kalahok-lahok, walang lasa. Talaga pong sabi nga, sabi ko nga po ay kung ako ang magkukuha, parang hindi kayang kainin din ng aso ay. Titiis ko nga lang po. At saka po, mga kabak na mansanas. Yan, yan po ang aking almusal. Tapos ako inom na ng gamot. Ang daming gamot po, baka po mga pitong piraso o walo. Yan po ang aking iniinom. Pero ako po naman ay laging strong, laging positive. Hindi po ako nag-iisip ng kung ano-ano dahil po alam ko kung ako ay mag-iisip pa ng hindi maganda, baka po lalong hindi tayo gumaling. Yun po naman ang akin. Kaya nga po sabi ko, ako po, yun nga po, lagi ang paulit-ulit ko, ako po nagpapasalamat sa inyong mga panalangin na si Kapanganay gumaling na. Yan po. Hayaan po at ako po ay mag-update sa inyo. Yan. Ah, namimiss ko rin nga po yung bukid, pero kahit po gayon, eh, ako po muna yung magkukondisyon ng katawan. Yan, yan po ang aking mm, una priority sa buhay. Yan po. At saka nga po yung pagkain ko po ay naisip ko po ay ganito. Yung ang pagkain ko po ay parang pinarte ko po ba sa apat, sa isang pinggan ay apat na parte. Mantika, maalat, at saka mat-, mm, tamis. At itong kinakain ko yung matubig. Ito pong mga maalat, mamantika, matamis, hindi hindi ko po yung kinakain ngayon. Wala po. Wala. Yung mga soft drinks, wala. Basta po zero zero. Dalawang linggo na zero zero na ang mga asin, mantika, maalat, at saka matamis. Basta po ang akin lang ay yung tubig na yung iinom lang ako ng tubig, at saka po yung hindi bawal sa aking mga prutas, at saka mga gulay. Yan. Yun po ang aking kinakain. Yun po pala ang aking natutunan sa buhay ko. Na yung diet ko, yung tatlong bahagi, yung maalat, mamantika at matamis, hindi hindi ko po kinakain yan. Dos linggo na, dalawang linggo na po. Yan po mga kapanganay.
Ay di ganun na lang po. Ano po, ako po ay mag-update sa inyo. Yan, kung saan man po kayo naroroon, ah, kayo po laging mag-iingat. Yung pong galing kay Kapanganay na payo, ako ang talagang nasa akin ay itong sakit na ito ay kahit po kayo ay makagusto, o pwede po naman, eh, di hinahinay lang pagkain ng mga kita po naman natin, yung mga, yung mga bawal. Alam po naman natin yung mga bawal talaga. Hindi po naman bawal, pero bawasan lang. Yun po naman sabi din sa akin ng doktor, bawasan mo lang. Pero sa akin po, tinanggal ko na talagang lahat. Ang kinakain ko talaga ay yung po pwedeng parang gamot na sa akin. Yan po, yan mga kapanganay. Ako po ay nagpapasalamat sa suporta ninyo, sa dasal. At saka po, kayo po ay kahit saan kayo naroon, kayo po ay, yun, lagi po mag-iingat. Yun din po naman dasal ko. Uh, sa nawa po ay ang aking mga follower, manonood, ay kung ano man ginagawa nila, lagi po din silang iingatan ninyo. Panginoon, yun po lagi din dasal ko. Kayo ay pinapagdasal ko rin. Yan po, yan. Hanggang dito na lang po at ako po mga anumang araw ay mag-update po ulit ako sa inyo tungkol sa akin, yan, kalagayan. Yan po. Uh, bye.